Guys. Dili. Yan guys, oh, yung tapahan dati guys. Ayan. Tour ko kayo dito guys. Tingnan natin yung ilog guys kasi malako ano na daw guys. Okay. Ayan. Yan guys. Oh. Ayan. Tour naman tayo dito guys sa aming ano guys. Ayan guys, oh. Ayan. Ayan guys, yung tubig dito sa amin guys. Ayan. Yes. Ayan. Dili na. So, dito kami mamako guys. Yan, dyan kami guys mamako guys. So, ayan. Tapos, arte. Ayan guys. Dito kami magpako guys. Ayan, dyan kami kukuha ng pako guys. Ayan guys, oh, ang daming ano. Ayan. Ayan guys. Tapos mamaya guys, pagdating ko magluluto naman tayo guys ng ulam. Tanghalian. Ay, ano guys. Tanghalian guys. Ayan. Ayan guys. Tapos, ayan guys, ang daming puno guys. Ayan. Ayan guys. Daming puno guys. Ayan. Ayan. Hanggang doon sa ano guys. Hala. Saan ito? Ano ba? Ayan.
Ah, ikaw vlog ba?
Ah, yeah. Ayan. Hanggang dito tayo guys. Ay.
Ah,
Hanggang dito tayo. Mag, mag ano guys. Itur ko kayo dito guys. Hindi. Ayan. So, pahuwat ako. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ano ba din? Tingnan natin tong ano guys. Dito. Habang ano pa guys. Habang maaga pa. Kasi mamaya guys. Ayan. Tayo. Diba guys? Ayan. Ito yung pangalawang ilog guys. Ito yung pangalawang ilog guys na inano namin kanina guys.
Ayan guys. Ito yung pangalawang ilog guys. Ayan, di ba guys? Ayan guys, oh, ayan. Ayan. Ang cute ng iba ng iro to eh. Ang cute. Ayan. Ayan. Ito guys yung lulutuin ko ngayon guys. Ayan. Egg. Egg yan guys. Egg at saka hali beef loaf guys. Ayan, hinalo ko guys. Paborito kasi to ng anak ko guys na babae. Ito yan, yung nilalagyan ng egg guys. Masarap to guys. Tintimplahan ko siya guys. Nilagyan ko siya ng magic sarap at saka ano, asin. Mas masarap to guys. Lagyan ng, ng onion. Kaso guys, wala nang ano guys, wala nang naubusan ng ang tindahan ng onion guys. Kaya hindi ko na siya nilalagyan. Eh, kaya ito na lang guys. Masarap to guys. Ayan. Ito yan guys. Ito yung gusto ko din to nga ulam guys. Kaso ano, paminsan-minsan lang kasi ako nagluto nito guys. Ayan. Ito yung lulutuin ko guys ngayong ulam ng mga anak ko. At saka ito guys, ayan. Malunggay ito guys. At saka ito Chinese gan. Sa amin guys, Chinese gayay. Sa inyo guys, anong ngalan nito guys? Ayan. Chinese gayay yan guys. Ayan. Saka itong tangad lang yung ano ko guys. Ito lang tangad yung ano ko, yung ihalo ko guys na pang pasa, pang pabango guys. Kasi nga guys, gusto ko ng onion kaso wala nang binta na onion guys. Naubusan daw sila ng onion. Kaya ito na lang guys, masarap naman yan guys. Ito yung lulutuin ko for tanghali guys, for your, for ulam namin ngayong tanghali guys. Kaya sana guys, ayan, simpleng ulam yan guys. Sa tingin nyo guys, simpleng ulam yan pero masarap yan guys pag nilalagyan ng egg. Ayan. Mas lalo na pag may onion guys. Ayan. So ayan guys, magluluto na tayo. Ayan guys, nasasalang na nalagay ko. Tapos, takpan muna natin guys. Babalik, ayan, sabay. Ayan. Ah, init. Sobrang init guys. Mm, lakas ang yan, pasensya na kayo guys sa aming ano guys ha. Sa aming buhan. Ang ano pangalan nito guys? Nakalimutan ko ba? Pasensya na kayo guys kasi ganun talaga guys ang kahoy guys. Tapos lagyan natin siya guys ng yan. Lagyan natin ng magic sarap. Sarap yan guys. Yan. So takpan muna natin siya guys. Mm, sarap. Yung So, luto na. See? Luto na guys. Ayan guys. Ayan guys, nalagyan na natin siya ng mantika. So, ilalagay na natin to guys. Ayan. Ayan. Ano muna natin guys. Lagyan muna natin siya ng egg. Ayan. Ayan, may egg na siya guys. Ito. Ayan na. Oh, tingnan mo guys. Ayan. Ayan. So, ayan. Para mamaya guys. Ano ko, junakis ko guys. Kaya, maaga pa sila guys. Pupunta na naman ng school. Hindi, wala pang twelve. Ako. Hindi pa pala siya mainit guys. Ay, ayan na pala. Mainit na pala. Ayan. So, lagyan natin siya ng egg sa ibabaw. Ayan. Para pag mag-ano siya. Ito lang talaga madalian kung ano guys. Ayan guys, yung luto natin guys ngayon. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan. Malunggay tsaka ito guys. Ayan. So, ayan. Ito guys, kanina to guys, niluto ko lang ka guys, gulay. Ito yun guys, ang ngayon. Ayan. Ayan.
Crunk a little,